Ayan. Project natin. Residential, two stories. Tapos A-type yung kanya. Yung bubong. Ano, construction. Bali, CHB na size yung kwan, 5. Yung CHB niya, yung firewall. So, ginamitan namin ng 5 inches na hollow block. Bali, dalawa yung pinaka kanya, firewall niya. Kasi yan ang na-approvean. Dito, open, open na dito. Ayan, mga construction. Ayan. Ayan natin. So, layout na. Layout na yung CHB. So, magro-roofing na tayo next week. So, kailangan muna natin patigasin yung mga kwan, poste. Ayan. So, yan mga ka-construction, yung project natin dito sa kwan, sa Irisan. So, punta naman tayo sa kabilang site mga ka-construction na project natin. Ayan. Morning mga ka-construction, ito yung construction natin ngayon sa kwan, sa Monterrazas. So, ongoing construction tayo. So, yan yung mga bar natin. So, grade 40 lahat yan mga construction na 20 mm. So, apat na limang palapag to. Ayan. Natin. Ayan. So, yung mga bakal mga construction, matitibay. Ang laki ng poste. Ayan, oh. Mga 45 by 45 yan mga construction. Ayan. Ayan natin. Ayan, amigos, yan yung retaining wall natin, binabaklas na. Ayan. Okay. Ayan itong mga kwan. Ito, yung retaining wall natin. So, may isa pang retaining wall dyan mga ka-construction. Ilalagay natin dyan.
Ito yung mga poste natin. Yan, yan. Finish. Yan, mga construction.
Ito ang pagpalitada to.
Uy. Mano tayo si Mang Pat? Sada?
Upat. Upat na.
Bueno, upat de.
Yan.
Yung Tagalog to, sika? Ano pa? Yan ang Ilocano ka, Tagalog? Ay. Sino taga si Barong si Mang Pat?
Diyan, so lagi niya kay Wa.
Sige.
Ganda ito.
Ay, ay, ay. Sige. Sila lang nga, anong tumo kami nata pagluto niyo, ka. Magkita kayo, no malam, magkita kayo tati naayos dito, dalasan nyo ya. Basi nga pagkakamali dita, baga mi nata. At isalang mo. Wen, kita kayo ito, paglutan nyo ta nga nasa yata. Ino dita, wala din no niya. Saan nyo lang?
Baga man gini, Jupit, halo.
Nag-ano pa lang sila.
Nasubukam, Jay Kwan? Adi electric nga plastering ang bay?
Eh, oh, nasubukan. Ginagamit namin sa Stelmatic.
Wen, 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 di ay. Pang Stelmatic. Mabalin ti kastoy di ay.
Mabalin.
Yeah. Adda gamin talaga.
Pangrebukada.
Wen, wen, pangrebukada lang niya. Adda ti sumangpet gamin, siguro next week. Kita no din no ti pagtrialan tayo, no dito yung muna, Jay Kwan. Nya. Sige.
Adda gamin dyan duduma na puskol.
Wen, wen, na nabibit lang.
Datay kami ti sinurot yun. Naimpis di concert, di bida.
Wen, wen, wen. Kita mo lahat na.
Tinakaw-takaw ko lang basit. Adjust ko lang.
Oo, okay.
Ay, awan gan.
Ano, Jay?
Haan nga agkuri di, ano niya, awan ti ruar na nga danum. Diti puwil.
Jay. Awan gan ti rumor nga danum. Kinarima, kinguami pa yan, awan ti rumor nga danum, men.
Hose na lang, boss.
Ha?
Tapno, hose. Tapno bumawa di danum di nga.
Apay, dagi dati nga hose ito, no?
Awan.
Ha?
Sa pugsadan.
Kita niyo, pagsisilpo niya, baka napanda-pandanan lang dita, nagatidtog tay.
Nagatidtog tay.
Kaya na nga, Rod.
Ada, ada na bati.
So, kita niyo, Rod, nakita niyo yung paglutan da dito, eh. Kita niyo na rabi, pagsilpo-silpo niyo lang, ang nakuha ng bagay, ta silpon tayo.
Sige.
Ang buo man lang agpaala tayo, man, no, ka.
Ang ina, bayad na dyan.
Kita niyo lang naman ang metro tayo lang. Sige, Rod, niya. Ha? Ay, damdama, wait, damdama. Awan babayad niya nga puyos.
Kagap-gap mo kami Manila.
Damdama, damdama. Nayo naktatan niya. Pakum-pakum ba?
Dan, kang tulad tayo.
Ano sa inyo, ah? Ay, bagay lang tanong ko.
Nagawid ta, yung di sweldo mi ko, umabot alas 11, alas 12. Tirabe.
Ay, ay.
Ta finishing kami hanggang kami ceiling.
Oy. Sige. Ano ka kung dito kayo? Ano ba? Iba tayo.
Kami sa grupo kami, adu kami met nga.
Kaya kita kami nagkati, yung kailangan kita no December, ay January, ma-20. O, mapan di Pico, ta balo nga layout met lang di ay. Ti ko na sa mga pasagana kami, ano, dati mamulo. No, ano, no kaya yung ti trabaho dito, yung pag, no dati problema, ibagay lang. So, engineer ya. Ano nga na, data na yung kala Alex no ka. So, kita ti quantity, bantay. Sige, foreman. Number one, no dagita kasta, dagiti kastoy, bagayo no dagi alalawas kas kami, bagayo lang kanyada. Dagiti trabaho nga kita, iban ni foreman niya. Ano ka, isu ti mangi-guide kanyayo. Ited ko damdama kay ko, ti kwarta.
Oy, sige, sir.
Hana kami nga nagkapuak tayo. Kita tao, i-guide mo lang no dino ti papananda niya. Adda mo ti kay kwa, di dyan, nalengda niya. Smart.
Hindi, kasi yung finish lang dito sa dulo niya. Kasi yun ang, ano, kumbaga kinuha natin kasi yung, ano, yung finish lang sa
Kasi para to eh. Masaksak ko man dito.
Diyan.
Lang, ma'am. Elbow na lang ako, baba na lang ako.
Kasi elbow naman ang sunod sa pag ano.
Elbow. Mababa ako dito.
Ano mabalin nga mama, event?
Hindi, diretso to.
Sige, kami sa
Ngayon. Kasi, ano naman yan? Tignan nyo kung ano yung dalo. Hindi naman yan event. Ano, mahirap.
Ito,
Ayan. Ito, bulatan. Ah, okay. Sige.
Ito nga,
Yung ano natin, tubig natin ito, saan po?
Sa ano, ito, connected nga dapat sa ano, sa sewer. Yan. Pero ihiwalay na lang. Kasi nga wala tayong drainage na hindi. Kumbaga ito, di ba? Parang kukonect na nga lang dito.
Hindi mismo dito.
Hindi, kahit kasi ang septic tank, may pressure yan.
Ay, hindi, ah. Ito lang yan. Nakahiwalay yung sewer line natin sa mismong sa sewage.
Hiwalay, hiwalay.
Di babanton.
May septic tank sila dalawa. Yung original, tapos yung bago.
Yung isa, pupunta dito sa yung local.
Yung local ang pupunta sa
Sa local.
Sa
Pero ang ano kasi nun, wala tayong public dahil so technically, sa prinsipyo, dun muna sa may old.
Dati old dyan.
DJ local nga septic tank dijay, naunik dijay.
Oo, malalim.
Kasi no dijay amin ti bagsak ti kua, ti danum, naglalo no tuloy-tuloy iti tudo. Deti kadakkel deti atep na. Mapunno deti kay sumbre to di danum di ti kuan.
Ito kasi yan. Di ba yung old septic tank, yun yung gagawin natin para catch basin natin.
Ay, kasla ko ana, aramidek sa manhole na ko ana. Eh.
Umangat siya, meron pa rin drainage.
Papunta sa baba. Oo, tama. Oh, pwede, pwede. Kala namin doon lahat bagsak eh. Yung laki pa naman nito. Tama yun.
Kala nyo lang.
Ah.
Hindi, na ano na yan.
Oh, talaga.
Marami talagang namamatay sa maling akala.
Kaya nga nakabit sa plano.
So yun na yung kanarke. Yung banda ron.
Oo, yung linya nila. Ay, yung pansin nila, yung susundan natin. Tapos ito, Los, yung excavate nito, diretso tapon na sa likod.
Dito na, dito na.
Hindi, doon na, doon sa dulo. Ng retaining wall.
Hindi, ibig kong sabihin, dito kayo mag-umpisa. Para, kwan, ano, dito kayo magtapon, ah? Pataas. Mahirap kasi, nakukuha ako diyan eh.
Hindi, yun na.
Huwag kayo doon na, kwan.
Ito. Kasi nga, aabangan na to nila to.
Kaya nga, dito kayo, kwan, dito kayo magtatapon, ano. Huwag kayo doon magkwan.
Oh, yan.
Delikado yan eh.
Sagad yan. Sa dulo. Na-estimate na yan. Kaya nga sa likod ba? Mag-a-adjust pa tayo. Pero technically, 2.8 lang tayo mag-a-adjust. Ang ano lang natin, sabon tayo sa kabila. Basta ang ano ko, yung tangke dapat kasya.
Kwan dito. So, angle bar, 2 by 2. 2 by 2 and 1 half. Yan. Tapos ito. Ito, channel bar. Punta na lang to sa ibang site. Yan, mga construction. So, nandito yung web niya. So, kailangan dito, mga construction, eh, tignan na lang kung saan yung kwan para hindi nakakaabala.
Okay.
Okay.